Pupunta ng Baguio, sabi ko check natin yung cooling system. Ngayon, eh, pinisil ko bago bago ko tanggalin yung takip kasi galing sa biyahe, pisilin mo muna to. Kung malambot, na kaya, malambot siya pisilin, pwede mo na tanggalin yung takip. Ngayon nakita <laughs> natin na idol, oh. Wala nang ano, sira na yung radiator niya, oh. Stuck up pa. Pisilin mo, ayun na magbumaba.
Ano
Oh, ito pisilin mo, na mayroon. Di ba? Papunta na ng overheat yan. Mabuti na pansin natin mga ka-idol. Huh? Ayaw na siya bumaba. Di katulad nito pag ano, uh, uh, naglalaro siya. Yan. Buti may stock tayo. Original din yan. Uh, tingnan ko di niya pa-check. Pupunta dito, overheat to. Pag ganito mga ka-idol, uh, hindi mo napalitan, pag nakarikta ka, uh, babawas ang coolant.
Hindi na palitan.
Dito pupunta. Tapos ngayon, dahil may butas to, yan, may butas yan, singawan, malalaglag ng malaglag ang coolant yun. Kasi pupunta dito yan, mauubos. Ngayon, pag naubos na, mag-overheat ka. So pag sa rektahan to, dito mo maramdaman, uh, magbabawas ang coolant sa pagrektahan. Pag city-city lang, hindi basta-basta magbabawas. Pag magnariktahan ka na yung mataas na pressure na yung R P M mo, dito yan pupunta. Kaya nag-overheat ka katagalan. Yan o.
Hmm, buti na lang.